Ang hirap naman yan. Mga one minute.
Dining Ma'am Divina. Dining number forty-one.
Nolan. Hey! Nirata na ako ng bata. Alisa. Yung tira mo kay Bongson yan, ah. Kita? Kitang-kita to? Ha? Okay na. Take mo na. Ah, sige, ako na. Dito natin si Bongson pakakainin. Meow, may pasalubong ka sa amin. Ano yan? Ba't inaatras-atras mo pa?
Ano, camera, camera, camera boom.
Gutom na gutom na yan. Doon, baba. Hmm. Diyan na lang. Diyan ka muna kakain, ha. Ayan, kaya mo na siguro yan. Sayang kasi.
F M mode. Have money nga naman talaga. Sabi ko, sige, ingat na lang siya. Maraming salamat sa oras. Umalis si Priscilla at lumipat ng room. Ako naman, in-enjoy ko na lang ang natitirang gabi.
Hmm. Ah, inggit.
Kasama ang ibang tropang walang katable na chicks.
Bakit si Bongson lang daw?
Pagkatapos ng gabing yun, natagalan.